Hey guys, Earl here for fanboy S E O dot com. And ngayon, nandito tayo kasi pinadalan tayo ng Xiaomi T V A Pro. Ito yung thirty-two inch na series nila. Recently, nirelease lang to and ngayon ay ilalabas na nila sa market. So, pinadalhan nila tayo dito. Review unit lang, pero okay lang. Uh, testing na natin to. Let's see kung ano yung mga, mga elements dito na magugustuhan nyo. Ano yung mga parts ng features ng T V na to na, na, ma-, na probably mabibili ninyo or bibilhin ninyo, reason para bilhin ninyo. Pero ito yung isa sa akin is wala pa siyang sampung libo. So, meron kang thirty-two inch smart T V under ten thousand. So, okay na yan for me. Buksan na natin to and let's see kung ano ang laman nito. So, ayan nga, bubuksan na natin to. Ay, nasira ko yung kahon. Okay lang, kahon lang naman yan. Tabihan natin to dito. Okay, so, ay, teka, kulang pa pala. Ito pa. Okay, kabilang gilid. Guys, kung bata ang haampanggaan ninyo, ingatan nyo yung cutter. Anyway, eto, buksan na natin to ngayon. So, ano ang laman nito? Unang-unang bumam-, bumungad sa atin, eto. Ayan. Tapos, oy, malaki. So, eto, igigilid ko para makita ninyo kung ano ang setup. Ayan ang setup niya. So, buksan na natin to. Hatakin na natin si T V. Usually, ito. Ayan. Medyo sanay na akong guma-, Ayan. So, tatanggalin natin to. Pagtanggal niya ng styro na to, ito yung dalawang brace sa paa. Ito yung legs, legs nung T V. So, dito ah, baka mamaya itapon niyo yung styro. Nandito pa yung ano. Dalawang brace, dalawang legs. Okay? Bigay natin sa aking magandang assistant na nasa off ca-, off, off camera. Ay, baliktad pala. Ito pala yung harap. So, adjust lang natin. Ayan. Okay. So, ito yung harap. Para makita ninyo. Labasan natin. Alauna. Alas dos. Alas... <laughs> Tayo sumabit. Alauna. Alas dos. Alas tres. Oh, ha? Salamat, assistant. My beautiful, beautiful assistant. So, ito na yung T V ngayon. Okay, so, ito na. Bubuksan natin siya. Bumaba, binaba ko na yung camera para makita kung, ayan. Binaba ko na yung camera para makita natin to when I remove this from the plastic. So, ito na yung ano. Ayan. Tanggalin natin yung plastic. And ito yung thirty-two inch na Xiaomi A Pro Series, Xiaomi T V A Pro Series thirty-two inches. Ito yung may sticker siya with the, ano to? Energia rating. So kung pumunta ka sa mga electronic shop, sa mga appliance centers, laging may ganito. So, ito na nga yung laman. Nire-remove na natin yung, yung screen from the plastic. Again, kailangan nyo yung dalawang, uh, legs na to. Ikakabit nyo dito. And, uh, let's see. Ito yung plastic bag na kasama dun sa nakaipit sa loob ng box. And it includes, number one, pinaka-importante sa lahat ng T V, it's the remote control. Okay, let's put it there. Number two, uh, meron tayong isang cord. Uh, cord number one. Bakit, bakit may dalawang cord to? And number two, we have cord number two. Again, di ko alam kung bakit. Anyway, let's check the instruction manual for this. Um, also, importante is ito. So, these are the screws para dun sa legs. And, syempre, kailangan nyo rin ng instruction manual. Ayan, instruction manual para makita nyo kung paano isi-set up to. So, apparently, sabi nila dito, di ko alam kung bakit, pero kailangan mong if-, ihiga yung, yung T V, tapos saka mo isuscrew. Pwede naman, di ba? Ako, whatever floats your boat. Ah, uh, so, eto. I'll do another shot dito para makita nyo yung laman ng ano, mga importante dito. Pero eto yan, so far eto. Eto yung laman ng T V. Okay, so lahat to kasama sa T V. Pag kulang, isoli nyo agad sa Xiaomi. Okay? Ayan, sige. Cut. Direct cut.